Kamusta, madam?
Ayos naman po.
Okay, madam, ha. Bale, yan talagang ano eh. Time for everything eh. <laughs>
Thank God, thank God, really.
Ah, yan ha. Nako. Eh, maneho mo lang, maneho mo lang. Maneho mo lang. Ah, uh, tinuturuan, tinutulungan tayo ng ano, navigator. Hmm. What do you feel, madam? Pang vlog na to, madam. Oh, hindi, madam. Oh. Huwag natin ng dalawang minuto na. Eh, kinta mo na, madam. Ay, sexta mo na, yan. Apak-apak lang ng gasolina. Konti-konti, tumatakbo na yan. Sige. Pause muna ako rito.